Ano bang bulaklak, oh? Sarap! Sarap! Inang! Napakasarap!
Kahapon nga pala mga mare ay nagpunta kami sa kabilang nayon dahil naanyayahan nga kami doong mananghalian. Gusto nga rin daw nilang makalaban ng aking buyok sa bunong braso kaya naman pinagbigyan na nga namin sila. Mula nga dito sa aming nayon ay nagbangka nga lang kami gamit ang solo piston dahil malapit lamang naman ito. Hindi nga ito accessible by land kaya naman no choice kami kundi magbangka. Mga ten minutes nga lang ang layo nito sa aming nayon kaya nakarating kami agad. Pagkarating na pagkarating nga namin doon mga mare ay sinalubong nga agad kami ng Team Salaula and Friends. Diyos ko mga mare, hindi ko talaga ito in-expect at napakaganda nga ng pag-welcome nila sa amin at may pa-flower pa nga. Diyos ko day. Alam nyo ba mga mare na itong Team Salaula and Friends ay palagi kong ang pinapanood sa Facebook at napakagaganda nga ng kanilang mga content. Bago nga lang sila nagsisimulang mag-vlog mga mare pero marami na nga ang natutuwa sa kanila. At kung mahilig nga kayo sa pangusi or kainan ay pwedeng pwede nyong pasyalan ang kanilang page at tiyak na mag-e-enjoy kayo. Ilang beses na nga akong nakapunta dito sa Barangay Balibago mga mare at kada punta ko nga dito ay napapawaw talaga ako sa linis ng kanilang lugar. As in wala ka talagang makikitang mga plastic na nagkalat sa paligid. Sabi kasi ng matatanda dito mga mare, ultimong mga bata daw ay mga disiplinado kaya naman napapanatili nga nilang malinis ang kanilang lugar. Pinuntahan na nga namin ang hideout ng Team Salaula and Friends at dito pala sila nagpapangluto. Inabutan nga namin silang naghahanda para sa aming tanghalian at ang lahat nga ay abala. Ang iluluto nga nila ngayon mga mare ay dalag, inihaw na tilapia, tinolang native na manok at ginataang hipon. Ay inang, napagkakasarap! Sinimulan na nga nila ang pagluluto mga mare at inuna nga muna nilang palambutin ang native na manok at pagkatapos ay sinunod naman nila ang iihawing tilapia. Super na-appreciate ko pa nga yung tarpapel na pinagawa nila sa akin at sobrang welcome na welcome talaga kami ditong magbuyok. Naki oy, parang artistani. Na-experience ko pang ang mamitas sa kanilang mahiwagang garden at ang una kong ang pinitas ay ang kanilang papaya. Ay iba pala ang papaya dito sa Balegsan eh. Sunod naman akong pumunta sa taniman ng sibuyas at ang sili at kumuha na nga ako ng tig-isa. Gagamitin kasi ito sa tinolang manok mga mare at pagkatapos ay kumuha na nga rin ako ng luya. Tuwang-tuwa pa nga ako mga mare dahil ang talbos pala ng kamote dito ay namumunga ng bawang. Diyos ko day. Pagkatapos naman nila akong utusan na mamitas sa kanilang mahiwagang garden ay inasikaso na nga nila ito at ginayat. Hindi na nga daw sila makapagantay na labanan ng aking buyok sa bunong braso kaya naman sinimulan na nga nila ito at panoorin nyo na nga lang ang lahat ng kaganapan.
Yan ba'y tudong na? Sige, pwersa mo na konti-konti lang.
Walang yan.
Ayoko na, ayoko na. Hindi kaya ako.
Ang braso nito.
Yung, yung pisil pa lang yan sa palar mo.
Malaki ang braso.
Jack, kisan mo para manghina. Naki!
Sikot, sikot.
Chef Boy, Chef Boy muna, Chef Boy muna.
Sikot.
Chef, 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 chef.
Si Chef, si Chef.
Doy, ikaw.
Kaliwa yan, kaliwete yan.
Sige. Ah.
Ay!
Malakas ang pagtitikin mo eh.
Tawagin si Joey Boy Rona. Ay, baka.
Manghihina na yan, yung buyok. Oh, kanan naman na. Isipin mo yung mga pagtitikin mo.
Testing lang.
Oh, testing.
Oo. Oh. Papadala na ng atin ni Ero.
Oh, guys! Alam. Kaliwa ka na.
Pare, ito, i-usog mo sa'yo.
Makoy, huwag ka makoy.
Tanggalin mo yung makoy.
Manip. Isipin mo yung mga pagsalok mo araw-araw.
Kaya mo yan, pare.
Oh.
Oh. Na!
Mahilan yan.
Oh, mo. Oh!
Wala.
Ayan, tandaan sa akin. Sayang, sayang ang tato.
Lagay mo na ito.
Sayang ang tattoo mo eh.
Yan eh.
Naku, balaki ang braso.
Iba umayos ka po. Iba umayos ka po. Tanga, walang persa yung ganyan mudak.
To, di.
Gumanta ka, gumanta ka.
Ate, ma-taw-taw ka, uy.
Ah, ready?
One, two, three.
Dapat ka tres.
Wala pa, ibiniririin ako. Nakatitig niya sa akin eh. Nakatitig niya sa akin eh.
Oh, Joey Boy, ikaw na.
Kaliwa ka na. Nagkariyan, nagkariyan. Manood ka na lang, manood.
Eh, kapit ko.
Sige.
Nak.
Sige.
Pero siya kaliwete, pero kanan siya.
Oh. Sige, malapit na.
Eh.
Pares, pares ng pangalan. Na eh.
Kasama ko.
Natalo!
Paano hindi mo nanalo? Katawan na ito sa ako.
Natalo na nga ang aking buyok dahil tomguts na tomguts na nga daw siya. At habang iniluluto pa nga ang iba pang ulam ay kumuha naman ng dahon ng saging ang aking buyok dito lamang din sa mahiwagang garden nila. Napakasaya pa nga ng banding namin mga mare at parang napakatagal na nga naming magkakakilala. Tuwang-tuwa talaga ako sa kanila mga mare dahil may pa-plating pa nga silang nalalaman. Nahiga nga lang ako dito sa kanilang duyan at napakasarap ng magpahinga at nasa ilalim ng puno.
Tikman natin. Sarap! Inang! Napakasarap!
At nang maluto na nga ang lahat ng putahe ay naghanda na nga sila para sa aming tanghalian. Naku mga mare, sa mga oras nga na iyan ay parang nagwawala na nga ang mga alaga kong dragon sa tiyan. Paano namang hindi ka magugutom dyan ay tingnan nyo naman ang plating at may pa-flower pa nga.
Sabi ko pa nga sa aking buyok ay sumali na lamang kami sa Team Salaula and Friends para lagi na lamang kaming busog. <laughs> Char. Sa mga oras nga na iyan mga mare ay bantatahimik na nga ng lahat at wala na ngang pansinan. Sabi ko nga sa aking buyok ay parang nakahanap na nga kami ng mga bagong kaibigan.
Gan.
Mababait kasi sila sa personal mga mare at napaka-approachable pa. Matagal na nga raw silang nagpapangusi or nagpapangluto kaso ngayon nga lang daw nila ito naisipang i-video at gawan nga ng mga vlogs. Pagkatapos naman naming mananghalian mga mare ay niyaya ko naman ang aking buyok at ang Team Salaula and Friends na pumasyal sa elementary school dito sa kanilang nayon.
Bal.
Balita ko kasi mga mare, ang Tuna Balibago Elementary School daw ang isa sa pinakamalinis at ang pinakamagandang elementary school dito sa isla. At kung hindi nga ako nagkakamali mga mare ay palagi nga daw itong nananalo sa pagandahan at palinisan ng eskwelahan.
Ah.
Ay wala naman tayong ebidensya ay honey.
Ay.
Nung nagpunta nga kami dito mga mare ay hindi pa nga oras ng klase kaya marami pa ngang bata ang nasa labas at naglalaro.
Promise. Napakaganda ng school.
Ang balak lang talaga namin kaya kami pumunta rito ay magpicture sa napakagandang eskwelahan na ito. Kaya naman pagka-picture na pagka-picture nga namin dito mga mare ay nagsilabasan na nga kami dahil baka madistract nga namin ang mga batang nag-aaral. Diyos ko day. Napakainit nga ng mga panahon na yan mga mare, kaya sabi ko nga sa aking buyok ay umuwi na nga kami para makapagpahinga kami.
Mi.
Wala ngang kuryente dito sa Barangay Balibago kaya naman halos lahat nga ng tao dito ay nasa labas ng kani-kanilang mga bahay at nagpapahinga sa ilalim ng mga punong kahoy. Ganito nga lang kasimple ang buhay namin dito sa isla mga mare, pero nakakakain naman kami ng tatlong beses ang araw. Uy, abasan ka pa hani.
Nag.
Nagpaalam na nga kami sa Team Salaula and Friends at sabi nga namin ng aking buyok ay hinding hindi namin makakalimutan ang napakainit na pagtanggap nila sa amin. At kung nagustuhan nyo nga ang video na to at nakarating kayo hanggang dito sa dulo ay baka naman pa-heart at pa-share. Yun lang mga mare. Maraming salamat sa panonood, ani.